Kumusta, mga amiga? So for today's video, mga amiga, no? So yung ganap natin ngayon, halo-halo to, halo-halong video. Dahil sa sobrang tagal kong hindi nag-upload ng mga video, mga amiga. So lahat na lang mga nakuhanan ko ng video ay i-upload ko na, i-mix-mix ko na napaglagay, mga amiga. So ito po yung mga kaganapan ng mga amiga sa sobrang busy ko nagtatrabaho po ako, no, amiga. Part-time lang yan, mga amiga, pero pinatos na natin ng mga amiga kasi para may kita tayo. So sa sobrang busy ko at hindi na rin ako nakapag-upload ng video, mga amiga. At saka, tinatamad na talaga ako mag-upload ng mga video, mga amiga. Kaya eto, so halo-halo, saksak sinagol na nino, mga amiga. Kung anong meron dito yung video na to, sa mga kaganapan nito. So ito pala yung mga kasama ko sa trabaho, mga amiga, no? Sa mga kaibigan ko sa trabaho. So shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin, pero shout out na sa inyong lahat dyan. So kaganapan yan, mga amiga. So wala kaming trabaho niyan, break time yan, kaya video-video ang inday. So may kaganapan dyan, inday, mga inday. No, mga amiga, birthday ng mga kaibigan ko dyan. So meron kaming kaganapan dyan, handaan konti, salo-salo. At saka last day na po namin yan sa trabaho, mga amiga, kaya nagpakain na rin kami. So share-share naman kami niyan, mga amiga. Kaya na nga, no, mga amiga, hindi ko na pinatay yung audio, mga amiga, kung gaano kami kaiingay dyan, no, mga amiga. So wala naman kasi yung tugtog na maka-copyright yun, mga amiga, kaya hinayaan ko na lang yung audio. Kaya pakinggan nyo na lang. So ayan na nga, no, mga amiga. O, meron akong pa-challenge sa kanila, no, kain ng cake. Tignan natin kung didikit ba yung cake sa mga ngipin namin. So ilan lang po ang tumanggap ng challenge. Ayan, oh, tatawa na yung isa. Nge, ha? <laughs> Ayun na nga yung amiga, no? Masaya din kami nagtatrabaho kahit na 10 katao lang kami dyan nagtatrabaho. So, nag-i-sticker lang po kami dyan, mga amiga. So, part-time lang yan. So, tapos na nga yung trabaho namin, mga amiga. Kaya sound trip kami, mga amiga. So, ayan, kung pakinig lang kami ng tugtog. So, nakamute na lang na yan, mga amiga, kasi baka maka-copyright tayo, no? So, ayan na, mga amiga, Banyo Queen ang pinatugtog ko dyan, mga amiga, para ano, lagapak talaga ang boses ni Andrew E dyan, mga amiga. So, ayan, natutulog yung alaga ko. Ayun, oh. So, yung anak-anakan kong makulit, mga amiga, nagbabantay rin ako. So, dumating na rin yung buwan ng birthday ng apo ko, nasa heaven. So, birthday niya. Happy birthday, Aki, in heaven. So, yung ganap na yun, mga amiga, no? Naglagay lang kami ng halad, yung mga pagkain na gusto ng apo ko.
Yan po yung araw ng kapanganakan. Ano ba yan? Basta naintindihan nyo na lang. So yun mga amiga, no? Nakita ko isang galon mga amiga na gumagalaw-galaw siya. No? Kala mo inaalog-alog, gumagalaw-galaw siya yung mga amiga. So tinitingnan ko talaga ng maayos mga amiga, bakit gumagalaw siya. At hindi lang yung galon na yun mga amiga, dalawa yan. So dalawa yun mga gumagalaw na amiga, kala mo may umuuyog ng mga na espiritu na pumasok dyan sa galon na yan mga amiga, no? Joke lang. So yan nga, tinitingnan natin ng maayos mga amiga kung ano ba talaga nangyayari dyan. So ayan oh, yung isa oh, gumagalaw din mga amiga, nakita nyo ba? Oh, no, nakita nyo mga amiga, no? Oh, dahil yan sa, bakit gumagalaw yung amiga? Dahil yan sa electric fan na nakatapat dyan. Joke lang yan. It's a prank. So yun na nga mga amiga, dumating din yung buwan ng birthday ng asawa ko mga amiga, no? Kay Papa Mick, happy birthday. So October yan mga amiga. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, halo-halo na yan mga amiga. Yan ang kunting handaan. So dumating na rin po yung mga buwan ng mga patay ng mga amiga. So Halloween. Ayan, may mga nakikita yung nagsisindi ng mga kandila dyan sa bawat bahay-bahay ng mga amiga. Ganyan kami dito sa Bulacan mga amiga, sa pinto ng bahay namin nagsisindi kami ng kandila. Pag nasa bahay, no? Ayan. Nakita nyo na mga amiga? O, kita nyo naman siguro, no? So, ayan na, ganyan ang kaganapan, no? Nung November ng mga amiga. November 1 and 2 yan mga amiga. Dapat lagi dalawang araw magsisindi sa pinto ng kandila. So, ayan na rin yung mga amiga, no? So, naghalad na rin kami dun na kung ano lang meron dyan para sa apo namin nga nasa heaven na. So, hindi rin pwede na hindi kami bibisita sa kapatid ng asawa ko. Yan. So, yan yung kapatid ng asawa ko, si Kuya Junjun. Yan ang mga amiga. Pumunta kami sa Tala Cemetery yan mga amiga. Sus, ang hirap pala ng sementeryo dyan. Para pag nag-mountain climbing mga amiga. So, ayan na nga, no. Hindi rin pwede kami po hindi pupunta sa mga kamag-anakan ng asawa ko. So, pumunta rin kami sa Forest Park. Ang ganda pala ng Forest Park mga amiga. Ang lawak. Ang daming tao mga amiga. So, yan mga kaganapan na yung mga November 2. So, umaga pa lang pumunta na kami. November 2. Sobrang init mga amiga. Sobrang init. Kala namin uulan, hindi siya umulan. Kaya sobrang init ang nangyari. So, hindi pa namin alam kung saan yung libingan. So, ayan, nakita na namin mga amiga sa haba-haba ng paghahanap namin, nakita namin. So, nandito yung lolo ni Mikmik.
Lolo ng asawa ko, mga amiga. So, andito yung mga tiyahin niya. Ayan, so, yan mga lahat ng mga kamag-anakan ng asawa ko, mga amiga. So, ayan niya si
Panganay. Hi, Tia Conching. Kabisita din kami.
Saan ba yung dapat yung sinasabi niya? Builders. Tayo. Doon na tayo sa may tungko. Doon na nga. Doon na lang.
Yung basura, ha?
Ayan po si Tia Conching, yung bagong, bagong namatay lang, no, mga amiga. Mga 1 year na rin siguro. So, Sana masaya ka na kung saan ka na ngayon, Tia Conching.
Wala nang ganong tao, malilim na dito.
Sa lahat mga namatay. At saka ito naman yung last naming dinalaw ay yung apo ko. Yan, sa Providence Cemetery naman po yan, mga kaibigan. Mga migs. So, yan po, binilhan lang namin ng konting mga bulaklak, saka gusto niyang pagkain. So, yung batang makulit, oh, hindi talaga pwedeng hindi isasama yan. So, buti na lang sa pwesto ng apo ko is malilim na, mga kaibigan. Malilim kasi may puno pa doon sa tabi. So, yan po yung mga kaganapan natin ngayon sa video na to, no, mga migs. So, yeah, manood na lang tayo, no, mga migs. So, ayan yun, yung lugar na yan. So, sa dami-dami talaga ng tao. Alam niyo, mga miga, nung November 1 pa lang ng gabi, marami pa lang nagbibigil dyan, mga miga. Grabe, parang punong-puno. Punong-puno yung lugar na yan. Nung pumunta kami dyan ng ados, medyo wala na gaano. So, marami palang nagbibigil dyan pag ano, gabi. Talagang sa gabi sila nagpupuyat. So, yan na nga yung miga. Nakita nyo naman yung cemetery ng Providence. So, flat din yan siya, mga miga. So, malawak din. Maganda din yan. Pero kaso yung ibang, may ibang lugar na maputik. So, yung kaganapan na yun ng mga miga, nung October 30, November 3, at saka November 4 is birthday namin tatlo.
So, sabay-sabay kami na lang ginanap yung birthday. So, simpleng celebration lang yan mga amiga. Kumain lang kami sa labas at saka yan. May binili yung asawa ko ng cake para pa-birthday namin. So, ayan no. So, ang kulit talaga ng batang ko to. <laughs> Biglang sumisingit. So, ayan na no mga amiga. Kinantahan kami na ng happy birthday. So, sumayaw naman si Inday. So, kahit pa paano masaya kami no mga Inday sa simpleng kaganapan. So, for today's video mga amiga. So, saksak sinagol na yung mga video ko. Alam nyo na, kasi sa sobrang tagal. So, eto na yan, no? Banding-banding na. Ayan, sus, ang anak-anakan kong makulit, oh. Kikita nyo na yan, mga inday, mga dudong, mga miga-migo. So, yung bata na yan, no, magbe-birthday na yan sa December 5. So, abangan nyo na lang po ang video niya. So, may ginagawa kaming kunting celebration lang kasi parang bibinyagan din ata siya. So, ginawa namin, no, dahil malapit na nga yung birthday niya. So, picture, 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 picture kami dyan sa bata niyang makulit. <laughs> Ayun na nga, oh. <laughs> Upo ng upo, nausog ng usog yung upuan. Nalaglag na siya sa upuan, mga inday. So, yun na nga, no. Hirap namin siyang picturean. So, sobrang kulit tong batang tong likot. Kaya, pag ganyang edad talaga, alam na natin na mahihirapan tayo pagdating sa mga picturean. So, ayan na nga yun ganap, no? Kahit anong sa ano na lang pwesto niyan, ginagawa ko, pinatong ko siya sa upuan para hindi siya gagalaw kasi alam niya na rin parang matakot. Alam niyang malalaglag na siya dyan sa pag gumalaw siya, eh. So, pinatong ko yan siya sa upuan, no, mga amiga. So, alam, kita nyo naman kung gaano kabibo tong alaga ko. So, itong bata po na to mga amiga ay anak po ng kapitbahay namin. Hinihiram lang namin kasi nga wala kaming baby dito sa bahay. Malungkot pag wala.